Hello po mga kasari, kumusta po at welcome po sa aking munting tindahan. So, ito na naman tayo ang nagbabalik, Marylou D Vlog. So, buhay nanay, buhay tindera at buhay vlogger. So, ayan, laban lang tayo sa araw-araw. So, for today's video guys, kung gusto mo ba na lumago kagad ang iyong sari-sari store at aasenso sa buhay, so panoorin mo to hanggang dulo para magkaroon ka ng konting idea. Kaya naman, kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. Salamat po. So, dapat guys, ganito ang ating gawin kung gusto kaagad natin na aasenso ang buhay natin. Kaya, nasa atin talaga, kailangan talaga natin magsakripisyo tulad nga nito, nagsidatingan yung ating mga delivery. Kaya kailangan i-display kaagad natin. At ito nga, i-check muna natin isa-isa kung kumpleto ba talaga ang dumating na mga order natin upang sa ganun, kung hindi naman kumpleto, pwede natin mabibili sa iba pang mga grocery. Kaya sikapin talaga natin na mayroon tayong maibigay na mga hinahanap sa atin ng ating mga customer upang sa ganun na balik-balikan nila ang iyong tindahan, ang ating tindahan guys, para hindi naman sila mawala ng gana. Kaya sikapin talaga natin bilang sari-sari store owner na makumpleto yung ating mga paninda kahit sa paunti-unti. Tulad nga nito, konti lang yung mga dinagdag natin kasi mayroon pa naman tayong mga natira dito sa ating tindahan. Kaya kung ano lang yung mga nabinta natin na naipon na binta, yun din, pinaikot lang din natin at ipamili kaagad upang sa gano'n na mabilis natin mapaikot yung ating puhunan para sa gano'n na lalago kaagad yung ating tindahan. Dahil nga ayan, nadagdagan na naman yung ating mga paninda. So, yun lang talaga ang gagawin natin. Kaya ayan, tuloy-tuloy lang talaga tayo kahit sabihin natin na ayan, marami tayong mga obligasyon dahil hindi lang naman tayo tindera, ay nanay pa tayo. Nag-asikaso pa tayo sa ating pamilya at ito nga, kailangan din natin ito mag-vlog, no? Kasi nga ayan, content creator tayo. Kaya lahat, ang dami nating obligasyon, sinong nakarelate dyan, kaya di na natin alam kung ano ang unahin natin. Pero laban lang talaga tayo sa araw-araw dahil tayo ay marami tayong <laughs> gampanan, no, na trabaho. Kaya kailangan talaga natin kayanin, kailangan pa rin natin magpatuloy kahit gaano kahirap, no? Ipagpatuloy pa rin natin kahit bawal tayo sumuko, bawal mapagod dahil nga ayan, kawawa naman yung ating pamilya kung magpapadala tayo sa ating sarili, no? Kasi mayroon talagang time na mabigat yung pakiramdam natin, may time talaga na ang hirap, gusto mo rin natin ng relax, ng pahinga. So, ayan, di natin magawa, kaya pray na lang talaga tayo, yun na lang talaga ang magagawa natin upang sa gano'n na magpatuloy at patuloy pa rin abutin ang ating mga pangarap dahil hindi lang naman sa ating sarili, kundi pati sa ating mga pamilya, lalo na ngayon, nadagdagan yung ating mga gastusin dahil nga ayan guys, dalawa na yung estudyante ko, yung isa magkokolehiyo, kaya nga Ayan, busy na tayo, no? Kaya hindi na ako masyado nakapag-video kasi nga ayan, mag-isa na lang ako guys, wala na akong kapalitan kasi nga may pasok na yung anak kong isa at busy na din siya sa kanyang mga inasikasong mga requirements. Kaya ayan, laban lang tayo sa araw-araw kasi kung wala namang pasok si partner, tumutulong naman siya sa akin. Tulad nito, wala siyang pasok at yan, nautusan at nagpabili tayo ng mantika kasi nga guys, ayan, dahil para makakatipid tayo sa pamasahe. Kaya ayan guys, basta madiskarte lang tayo sa buhay, walang imposible na asinso yung ating buhay, basta sakripisyo lang, tiyaga lang talaga, tiis lang talaga tayo para ayan, kahit paano makasurvive tayo sa ating mga bayarin. Kaya laban lang, masarap din kasi gumastos, gastusin ang pera na galing sa ating mga pinaghirapan, yung wala tayong inaabalang tao dahil yan, nagtsatsaga tayo, nagtitiis, no, para sa paglago ng ating sari-sari store. So ito nga guys, nagpabili tayo ng 5 box na mantika at saka dumaan kanina yung ating ahente sa MP, nag-order tayo kasi mas mura sa kanila. At nagpabili din ako kay partner ng Sito 355 ml kasi nga hindi ko na-order doon sa in-orderan ko <laughs> sa Puregold. Kaya ayan, nagsabay na rin tayo, no, kasi bumili siya ng mantika sa bote kasi nga hindi ako nag-order sa Puregold kasi nga medyo mahal. At yan nga, ang ganda ng panahon. Kaya thank you Lord. Kaya naman ito.
Magkano po kasi?
At ayan nga guys, may nagpa-GCash, kaya thank you. Masaya talaga tayo, no? Kasi ayan, basta mag-thank you lang talaga tayo, magpasalamat lagi kahit maliit man o malaki ang binta natin, kailangan natin ipagpasalamat para lalo tayong i-bless. So, ito nga guys, update tayo dito sa mantika sa bote. Grabe ang pagtaas, tumaas na naman. At ito nga, pati itong spring na sachet, tumaas din guys. Kaya dapat talaga natin i-check yung ating mga dumating na mga paninda para hindi tayo malugi. Kaya i-check mo lagi guys, huwag talaga tayong patulog-tulog. Kailangan lagi tayong updated para hindi malugi yung ating sari-sari store. Tulad nga nito, tumaas na naman daw guys, sabi ni partner. Kaya ayan, nababawasan na naman yung <laughs> ating kikitain kasi nga yung binta ko ay ganun pa rin naman. So ayan, dito nga ako nagpabili sa kanya kasi mas mura doon sa binilhan niyang grocery kasi nga medyo mahal doon sa Puregold kaya hindi talaga ako nag-order. Siyempre gusto natin na kung saan tayo mas makamura, doon tayo para ayan, may kikitain naman tayo kahit paano, no? Kasi ayan, pagod tayo sa maghapon na pagtitinda, kaya laban lang tayo sa araw-araw para sa ating hanap buhay. So ayan guys, magligpit na tayo, kaya hanggang dito na lang ang video ko. Maraming salamat po at thank you Lord sa araw na ito. God bless us all.